Good morning kailan, nadatay man dito baybayon, Barangay Pugo, Bauang. Ayan oh, nagpupusot sila ng sari-sari, mga isda, uh, pasayan, padaw, crabs. Ayan, nagadado kailan, oh, parang piyesta. Ayan, oh, dabay jay, adayo pa dyan eh. Ayan.
Mga baraw.
Ito yung mga kailan, ti balbaltik nga kukunada ni, naganadyain, jay alupiyang dagat. Ito eh. Kung daw yan, ah, sum sumisipa yung buntot na yan, oh. Ayan, ayan pa, oh, buhay na gumagalaw pa, oh. Oh, yan. Gana dayta, ate.
This is a crabs.
Crabs. Dakkel, oh. O, yan.
Oh, this is a big.
Ayan, oh. Aduda dito, yung kailan, nagikikat. Anya pang naganan tikas na, kuya? Nagpuspusot niya.
Yes.
Hmm. Nakita kalyan ni halo-halo, buhay pa, oh. Nabiyag na pa yun, eh. Ayun. Buhay na buhay pa. Gumagalaw, mga crabs. Ayun, gumagalaw pa yung crabs. Gadupay ni. Adupay ti iikatan da, pupusutan da. Ayan, oh. Tayo bangir.
Pinukon yung lungugan.
Nung ay malam kuya, awan ti ko, di agbulong unas no malam.
Oh, pwede.
No bigat to, no bigat. Ay no, no napigsa dalo yun, awan.
Oh, pwede.
Ah. Ayun, ang laki niya, no. Ayan lang, ganun dito ti pa daw, kuya.
Araw-araw.
Galot tao kailan, no, bigat, ang dami, may dumarating pa, oh. Sa pistaan.
Taga-England. Taga-England, taga
Oh.
tourism.
Gando kailan, oh. Ikot tayo kailan para may video natin lahat. Ito kailan, oh. Oh, yan, nag-iyaw sila, oh. Dahil maginaw ang panahon, pwede mo nang kainin. Ang dami palang nagpupusot dun, oh. Lapitan natin kailan, ayan, oh. Ayan. Daming gandun, kala mo piyesta, ang daming tao kailan, ayan, oh. Ayan, oh, oh. Ang ganda rito, relax dito sa dagat.
Ito kailan, alaking crabs, oh. Yan, ganyan ang umipit sa akin. Ayun, nagtatanggal sila, oh. Yan, oh.
Matapulo.
Binababad sa hap hapon to, ate, no? Binababad sa hapon, ano? Tapos, mm, tapos pinapandaw ng madaling araw.
Wala dere alas alas dos. Ala.
Ito kailan mga nakuha nila, gumagalaw pa, oh. Oh. Gumagalaw, yan. Dami laman yan, oh. Ang tawag nito ay pagpupusot. Di ba, ate niya? Pagpupusot. Tawag na. Dami nila kailan, oh. Mga babae, lalaki. Yan. Kala mo, piyesta. Dami. Lalo dun sa kabila, oh, dami, oh. Ayan, oh. Araw-araw daw ganito. Ito kailan, oh, blessings, ang dami, oh. Oh, yan. Pati itong balbaltik, kumagat pa ito, eh.
Kung kailan pumaltik data.
Ay, no, anya ti mabalingay gamang niya dito, eh.
Ate na ni, ubat.
<laughs> Ah, uh, baka kumagat, dito nga, eh.
Awanan, natayan kailan.
Ah, yun, oh, yun, kailan, oh, ayan, oh, buhay na buhay. Akon pa, oh. Ayan ang balbaltik.
Biyag nga na biyag.
Oh, yan.
Lupiyang dagat. Ha?
Alupiyang dagat. Ayan. Dami rito kailan. Kala mo piyesta, oh. Daming tao. Oh, araw-araw daw ganito. Hanggang kon na to, no? Tuloy-tuloy, no? Hanggang summer na. Ayan, oh.
Nagpasa ka.
Aka, ubat.
Ito kailan, oh. Ayan, oh.
Wala, di na pala itad kami. Sampay lang kami. Shit.
Ito kailan, hawakan ko ulit. Sana wag na akong ipitin. Ayan, oh. Oh, buhay na buhay, oh.
Kaya ito baltinta kwa. No, danto ni bakit ko sa akong tiba.
Mm, ayan, oh. Sarap nito kailan. Ito pa, oh. Oh, yan. Mm. Lagay na natin dito kailan yung gumagalaw pa mga lupian, oh. Ay, kwan pala.
Salig mo lang ito, mga nagkasidak kita. Oh.
Ayan, kailan, oh. Ito yung mga nakuha pa nila, oh. Ayan, pagpupusot. I ibababad nila sa hapon tapos madaling araw nila papandawin.
Ah.
Ayan, kailan, oh. O sige, sao ka, kuya.
Yun o, ang laki, ang laki, ang laki.
Ayan, ayan. Pakita mo dito, iya silig mo basit. Ayan, oh, padaw.
Duko, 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 duko. Oh, oh, tutok ko, tutok ko.
Sugpo. O, yan, oh.
<laughs>
Ayan, shout out kay kuya.
Oh, yan, ang naguli ng pasayan.
Ayan.
<laughs>
Tano mabuyam to madamdama, ayan. Masayahin mga tao rito, kailan.
Oh.
Ah!
Upat ti asawa na dati.
<laughs>
Dosi lang.
Alupiyang dagat, tapos ito crabs, oh. Crabs.
Ang dami kailan nagpupusot to. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo. Yan, araw-araw daw ganito. Ito naman daw kailan kukuha ng mga shell. Ayan oh, yung mga unok. Ano ba Tagalog ng unok? Yung mga kapo, ganun, mga shell.
Mga talaba.
Mga talaba, ayan oh. Manual lang, walang motor.
Ito pa, nakuha ko. Nakuha ni Bal kamo kuya.
Ito kailan oh.
Yan.
Mamaya ipuko, ikon kita. I... Ito na kailan mga nakuha nila oh, pagpupusot. Ito si Kuya. Pangalan mo Kuya?
Bal!
Yan. Gwapong-gwapong bal. Ayan oh, dami, dami kailan, parang piyesta oh. Nandun yung best friend ko si Eli Boy. Ayan.
Si Dancer kamo kuya.
Ah, yung dancer. Mamaya magti-TikTok mamaya ulit. Itong mga nakuha nila oh. Ayan oh.
Halo-halo kamo kuya.
Iba-ibang isda. May crabs, uh, alupyang dagat, balbaltik.
Abang maaga, ah, abang maaga pa, P M na sa may gusto kamo kuya.
Oo. Kung gusto nyong bumili, dito lang kayo. Medyo Barangay Pugo.
Barangay Pugo.
Pasikatin natin ang Barangay Pugo.
Bawang La Union kamo kuya.
Yan.
Oy, makapulot kayo tikwa ah.
Ito laki ng crabs kail yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Pagpupusot. Ayan. Itong kaibigan ko si Ikon, oh. Eli Boy.
Hindi na makikita yung mukha kamo.
<laughs> Nakamaskara yan kailan, oh.
Nakatakip na.
Parang piyesta rito. Ayan, oh. Araw-araw ganito. Mm. Shout out po sa lahat po ng taga Pugo. Pasikatin nga natin ang Barangay Pugo. Kapon nandito ako. Dito kailan, oh. Oh, yan, oh. Mga crabs iba-iba. Tapos yung balbaltik, oh, gumagalaw pa. Ito naman, mga hipon. Pasayan. Oh. Kuya, saukan kuya. Salita ka na. Ito yung kaibigan natin dito. Yan, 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 yan.
Sa kan.
Shout ka na.
Learning.
Ha?
Learning.
Tapos na si parang Eli Boy. Yan, dami na rin dito kailan, oh. Yan, oh. Oh, yan.
Ay, da kayo nga naginam nang ya para yung picture ka.
Pag pupusot.
Ang tagyong ngiwat taglang.
May dalawang bata pa rito, oh, mga naglalaro. Ayan, oh. Oh.
Di pato tadi amo ka taom no akin ba.
Hanggang dito na lang kailan. Salamat sa panonood. Ayan to. Ito pa oh. Anong tawag naman yan, ate? Sige lang, sige lang.
Et, ito po, hipon po.
Hipon.
Pasayan.
Pasayan. Mano ay tikilo na kung
Kadugtong na ah.
Hanggang dito na lang kailan yan. Tuloy-tuloy lang. Ang dami. Ang ganda, hanggang tanghali raw sila ganito. Andun pa, meron oh. Ang ganda doon. Marami. Meron pa dun sa kabila. Yan oh.
Anak karon kahit mga alat, eh, pakpakanan na, tan na makabkabag yan.
Salamat po sa panonood.
Ilay.
I love you all.